Anyong, mga chingu! Sobrang busy kami ngayon sa trabaho. Amayamay la lamet so gagawaen. Agi! Anos labat ya talaga so bilay dia. Na kahit weekend ay laging may pasok. Agay latan! At araw-araw ay may overtime. Minsan pa nga ako na yung umaayaw na kahit magaan kung titingnan ang trabaho namin, pero nakakapagod din. Dumagdag pa nga itong customer claim na ire-rework namin ngayong gabi. Sobrang dami, mga chingu. Amayamay ya aluslusbon da kerakel ya ire-rework mi la lamet. Aabutin na naman kami ng 4 na oras na overtime ngayong gabi. At kung hindi man matapos, ay itutuloy namin sa mga susunod na araw hanggang sa matapos. Kaya ngayong gabi, tinawag lahat ang mga ka-work kong dayuhan sa iba't ibang process sa kumpanyang ito. Kami lang kasi ang inaasahan pagdating sa rework na trabaho. Ayaw kasi ng mga Koreans ang ganitong klaseng gawa. Masakit daw sa mata at mas gusto nilang umuwi ng maaga. Kaya, tiba-tiba na naman kaming mga dayuhan sa overtime. Yes, napakadami naming wegok o dayuhan sa kumpanyang ito. Halo-halong lahi. Siyempre, nangunguna dyan ang mga Pinoy, Sri Lankan, Indonesian, Nepal, Bangladesh, at Intsik. Umuwi na nga lang ng maaga yung iba dahil gustong magpahinga ng maaga. Sa totoo lang, nakakapagod din kasi pag napakadami ang gawa. Sabayan mo pa ng mainit na panahon dito sa Korea. Agi, manlinget so amin ya gana-gana ay. Agay latan! Kaya itong ibang mga kasama ko ay napilitan na lang na mag-OT, lalo na pag si boss namin ang nag-utos. Kaming mga dayuhan lang ang naiwan dito at nagsiuwian na lahat ng mga Koreans at mga boss. Sa amin pinagkakatiwala ang mga ganitong trabaho. Basta bibigyan mo sila kinabukasan ng report o resulta ng aming nagawa. Alam naman ng aming boss na pagod na ang lahat, pero kailangan gawin at tapusin. Kaya habang nagtatrabaho kami, sinabayan na lang namin ng kwentuhan, tawanan, para kahit papano ay maibsan naman ang aming pagod. Mas mabilis nga ang oras pag nalilibang habang nagtatrabaho. Hindi mo mamamalayan ang oras, uwian na pala. So yun na nga, mga chingu, pauwi na kami sa mga oras na to at hindi nga namin natapos ang trabaho. Kaya itutuloy ulit bukas hanggang sa matapos. Makakapagpahinga na rin kami.
Good night.